Guys, welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, inyong pamintang buo na hindi pa nadudurog, kaya V na V pa rin. <laughs> So ayan na nga guys, for today's vlog, for today's video ay magluluto po tayo ng pinakbet. Yan ang ating menu ngayong araw na ito. So samahan nyo ako guys, magluto ng ating pinakbet. So ayan, own recipe to. So ayan mga ka-virgin, keep watching. So ayan mga ka-virgin yung ating lulutuin ngayon. So ayan mga ka-virgin, mayroon tayong nag-prepare tayo ng kamatis, ang ating sibuyas, bombay, ang ating bawang. So ayan siya. Yan ang ating gagamitin panggisa sa ating pinakbet. So ayan, hindi mawala sa atin yung ating kalabasa. So number 1 yan sa pinakbet natin. So ayan, kalabasa, pampalinaw ng mata. At mayroon din tayong sigarilyas or sigidillas sa amin. Sigidillas yung tawag sa amin yan sa Waray. Di ko lang alam sa ibang ano, sa ibang lugar kung anong tawag sa kanila niyan. So ayan, mayroon din tayo syempre ampalaya, talong, ang mahilig dyan. Yung mga burikat, mahilig dyan sa talong. Charot. <laughs> So ayan, may pinakbit, may talong. And then, mayroon din tayong syempre sitaw. Ayan, may sitaw din tayo mga ka-virgin. Tapos yung okra natin. Parang malapot yung ano natin, pinakbet. Ayan, sitaw tsaka okra. Ayan, green na green. Tapos ayan mga ka-virgin, mayroon din tayong kangkong. So nagtataka kayo kung bakit may kangkong. So pwede naman hindi nyo lagyan yung pakbet nyo ng kangkong. Pwede rin yun. Pwede nyo rin lagyan ng kangkong kung gusto nyo. Ganon. So tapos ito yung ating pangsahog, yung ating karning baboy. So nagtataka ba kayo bakit malalaki yung ating karning baboy? So ayan, watch and learn lang kay mga ka-virgin. Makikita nyo din yan kung bakit malalaki. So ganyan lang siya.
So, ayan lahat yung ating mga ingredients para sa ating pinakbet for today. So, ayan. Ang ganda ng kulay, di ba? May green, may yellow. So, ayan mga ka-virgin. Yan yung ating mga ingredients for today sa ating pinakbet. So, samahan nyo ako guys. So, ayan na nga. Fast forward tayo dito sa ating karneng baboy na ating pangsahog. So, ayan, malalaki siya mga ka-virgin. So, prinito ko lang siya. Takpan ko muna hanggang maging brownish brownish. So, ayan, kumukulo na yung ating mantika. So, ayan, halo-halo. Halo-halo lang tayo guys. Ayan, takpan natin ulit. Ayan siya, parang golden brown na siya. So, maya-maya atin na yan hahain. So, ayan siya guys. Takpan natin ulit. So, ayan na siya. So, ilagay natin sa ating lalagyan yung bowl. Sa uhataw natin. Lagay muna natin dyan. So, ganyan po ako magluto ng pinakbet guys. Ayan. Tapos, dito na tayo guys sa kabilang kawali natin. Magpainit tayo ng mantika. Kasi maggigisa tayo ng ating kamatis, sibuyas, tsaka bawang. So, ayan. Medyo mainit na. So, ayan na guys. Linubog na natin ang ating kamatis. Ayan. Tapos, halu-haluin lang muna natin. Yan yung ating bombay, ang ating sibuyas. So, ayan na siya guys. Actually guys, nahihirapan talaga ako dyan kasi walang may naghahawak ng aking camera. So, mahirap talaga mag-vlog pag mag-isa ka lang. So, ayan na ulit, ilubog natin yung ating vlog. O, diba, nahirapan ako kasi walang naghahawak ng aking camera. <laughs> Diba? So, ayan, halu-haluin lang natin guys. Halu-haluin lang natin mga ka-virgin yung ating sibuyas, bawang at saka kamatis. So, ayan na siya.
And then, ito na, iuna natin ang ating sitaw at saka yung okra kasi sila yung matitigas na gulay. So, ayan, ginisa na natin sila. Oh, diba? Green na green. So, hirap na hirap ako dyan guys kasi wala nga akong videographer ganon. Nasa isang kamay ko tapos isa nag-aano. So, sunod na natin yung ating sigarilyas or sigidillas sa waray. Ayan. So, halu-haluin lang din natin. So, ayan na siya guys. Halo-halo lang muna tayo. Tapos, so, ayan na. Tapos, ayan guys, yung ating ampalaya, sinunod na natin. So, halu-haluin din natin. So, ayan na nga guys, medyo hirap kasi ako dyan mag-video kasi walang naghahawak ng aking camera. So, ako lang talaga, lahat ng mga vlog ko, ako lang yung naghahawak ng aking camera. So, ayan, sinunod na natin ang ating kalabasang yellow, dilaw. Wow, ganda ng kulay, diba? So, ayan na, makulay na yung ating pinakbet. So, hinuli ko yung kalabasa kasi madali yan siya madurog pag inuna, pag naluto agad siya. Lalo na pag hinahalo-halo natin siya. So, madali yan siya madurog. Kaya hinuli ko yan siya. So, ayan na mga ka-virgin. Ganyan ako magluto ng pinakbet na hindi ka naman bet na bet. So, ayan, linagyan natin ng alamang. Tawag dyan, alamang ba yan? So, ayan. So, konti lang, hindi masyadong marami kasi baka tawag dyan. Tapos, ayan siya guys. So, lagyan natin ng kaunting tubig. Huwag natin damihan kasi hindi na yun pinakbit pag marami. Tinola na yun, di ba? Hindi na yung gulay na pinakbit pag marami yung tubig. Dapat talaga kaunti lang kasi para mas malasa ang ating gulay. Nanunuot yung sarap sa ating gulay. Kasi pag marami yung sabaw, hindi na yung gulay. Tinola. Tinola na yun. So, ayan, naglagay din ako ng isang Knorr para pampa-flavor sa ating gulay na pinakbit.
Ayan, halo-halo lang muna tayo hanggang manuot ang sarap. Tapos ayan, naglagay din ako ng pampasarap sa ating pinakbet. Kasi hindi na ako naglagay ng asin. Ayan na, yan na yung linagay ko na ating pangpasarap. Tapos, maglagay din tayo guys ng... Ay, ayan pala, sinunod ko yung... Hinuli ko yung ating talong pala kasi madali naman yan siya maluto. So, hinuli ko siya. Tapos maglagay tayo ng oyster sauce. Ayan, yung oyster natin. So, hindi natin damihan. Yung sakto lang din sa panlasa nyo guys. Kasi baka maging maalat yung ating gulay. So, ayan, tinakpan ko muna siya guys. Pakuluin lang muna natin ng kaunti. And then, ayan na siya. So, kumulo na siya. O, diba? Hinalo-halo natin. O, tingnan nyo guys, hindi nadudurog yung ating kalabasa kasi hinuli ko naman yan siya. Ayan, medyo malambot na yung sitaw tsaka yung okra. So, luto na yan siya. Pero, papakuluan pa natin ng kaunti kasi ilalagay natin ang ating kangkong. Ayan na guys. Yan ang pinakahuling linalagay ko dyan, yung lahat ng gulay, yung kangkong. So, nasa inyo naman yan guys kung maglalagay kayo ng gulay na kangkong or hindi. Pwede naman nyo lagyan, pwede naman hindi rin kasi nasa sa inyo naman yan. So, ako kasi, ayan, linagyan ko. Minsan pag nagluto din ako ng pakbet, hindi na ako minsan naglalagay ng kangkong. Pero ngayon linagyan ko siya kasi pwede naman yan siya lagyan ng kangkong. So, ayan, hinalo-halo ko lang siya. So, ayan na siya guys.
So ayan, takpan po natin ulit.
Ayan, takpan muna natin.
So antayin na lang natin na kaunti.
Then, pakuluin lang natin ng kaunti para medyo maluto yung ating kangkong. So, ayan na siya. Diba, kumukulo na. Luto na yan siya guys.
So ayan na guys, mga ka-virgin, luto na yan siya. So luto na yung ano natin. Malambot na siya tapos itong ano natin, sahog yan, pan-toppings lang din siya dyan. Diba? Kasarap ng pakbet. Ayan siya guys, hanggang dito na lang aking vlog. So luto na yan siya. Patayin na natin ang apoy.
Ayan. So, ay, may langaw. Nakikisyoso pa. So, ayan ang ating pakbet for today. So, ayan guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Tapos yung aking Facebook page, Ricky Baldoza Vlog Official. So, like and follow nyo na rin ako doon sa aking Facebook page. Thank you for watching. God bless sa lahat.